Sa muli, mga katikoy, isang magandang araw sa inyong lahat at nandito pa rin tayo sa pamilya na ating tinutulungan. Ito nga yung pamilya ni Jen. Ito naman, mga katikoy, yung pinagkakaabalahan ko ngayon, yung mga tulong nyo na pinagkatiwala sa akin. Bumili nga ako, mga katikoy, ng kalan kasi isa nga yun sa pinoproblema nila Jen doon sa relocation area. Kasi nga sa totoo lang, mga katikoy, mahihirapan talaga sila Jen magluto kung ang gagamitin nila ay sa kahoy. Kasi mahirap doon manguha ng kahoy at mahirap din para sa mga kapitbahay yung usok. Kaya nga ito nga, mga katikoy, inuna ko nang binili yung kalan kahit na maliit lang para kayang-kaya lang nilang refillan. Pagkatapos ko nga mabili yung maliit na kalan, mga katikoy, dumiretso na ako sa grocery para na rin makapag-grocery ng mga kailangan nila dyan sa bahay. Kasi sa totoo lang, mga mare, walang wala talaga silang stocks. Pagpasensyahan nyo na nga, mga katikoy, yung aking boses kasi medyo tinamaan tayo ng ubo kasi sa sobrang init tapos biglang uulan, kaya eto na yung resulta. Basta ang importante, mga katikoy, naririnig nyo pa rin naman ako ng malinaw. At eto na nga, mga katikoy, nandito na tayo sa section kung saan nandito yung mga dilata. Mamimili tayo ng mga dilata para kahit papano, pag wala na silang maulam, meron silang dilatang makukutkot. Kumuha nga ako, mga katikoy, ng tig-iisang putahe doon sa mga dilata. Para naman hindi lang iisang flavor yung natitikman nila. Aminin nyo, mga katikoy, ganito rin yung inuulam nyo pag walang-wala na talaga kayong maisip na maiulam. Sa muli, mga katikoy, muli ako nagpapasalamat sa ating mga mababait na sponsor na hindi nagdalawang isip na tumulong sa kalagayan nila Jen. Nagpapasalamat nga ako sa isa nating sponsor na ayaw nang magpabanggit ng kanyang pangalan. Anonymous, nagpapasalamat po ako sa iyo ng sobra-sobra. Kay Ma'am Luchi, salamat po ng marami sa inyo kasi hindi kayo nagdalawang isip ng magpaabot ng tulong. At kay Ma'am Inday sa Hong Kong, thank you po, salamat po ng marami. Kay Sir Cuatro na nagpaabot ng magagandang RTWs, thank you so much, sir. Sa mga nagme-message pa rin sa akin na gustong magpaabot ng tulong, maraming maraming salamat po. At maraming maraming salamat din po sa mga followers ko na walang sawang nagko-comment ng magagandang comment. Pagpalain po kayo ng Panginoon. To God be the glory. Lagi kong sinasabi, to God be the glory. Lahat po ng kapurihan ay sa Panginoon dahil isa lamang po akong instrumento. Lahat po ng comments nyo ay nababasa ko po. Hindi lang po talaga ako makapag-comment sa inyo lahat kasi marirestrict tayo. Iniingatan din po natin yung ating account. Eto na nga, mga katikoy, nandito na ako sa counter at kailangan na nating magbayad. Nabili ko na yung lahat na gusto nyong ipabili para sa pamilya ni Jen.
Nandyan na rin, kasama na rin yung 25 kilos na bigas. At yung mga basic needs nila kagaya ng sabon, shampoo, kagaya nga mga katikoy ng delata, gatas, kape, asukal, toyo, meron ding suka, at meron din silang biscuits, at syempre meron din silang mantika, panghugas sa plato, at meron din silang sabon panglaba. After ko nga sa grocery mga katikoy, dumiretso naman ako dito sa Catanduanes Bazaar kasi nga bibili tayo ng mga tsinelas para sa kanila. Tinanong ko na nga rin si Jen kung ano yung mga sizes ng tsinelas nila. Kasi nga mga katikoy, napansin ko nung nililipat namin sila galing doon sa lumang bahay papunta doon sa relocation, lumang-luma na yung mga tsinelas nila. At yung isa nga may butas pa, kaya naisip kong bilhan na nga rin sila ng mga bagong tsinelas para naman matuwa sila at matuwa na rin lalo yung mga bata. At dito ko nga napiling bumili sa Catanduanes Bazaar kasi may nakapagsabi sa akin na mura daw dito ang mga tsinelas at meron nga silang magagandang klase or magagandang style ng tsinelas para sa mga bata. Nakapili na nga ako mga katikoy at diretso na tayo dito sa counter para na rin magbayad ng ating mga napiling tsinelas. At syempre pa, lahat ng sizes meron silang available. Shout out nga sa kahera dito sa Catanduanes Bazaar. Ayan, napapasayaw-sayaw pa ako kasi malapit na kaming matapos. Nabili ko na na lahat. At syempre, excited na rin akong bumalik doon sa bahay nila Jen sa relocation para iabot itong mga tulong ninyo mga katikoy. Bago nga ako dumiretso doon sa bahay nila Jen at nag-arkila ng tricycle, bumili muna ako mga katikoy ng dalawang balot ng sliced bread at palaman. At syempre, nandito na tayo. Ayan na, excited na ako mga katikoy. At shoutout din kay kuyang driver na naarkila ko papunta dito. Taga Santo Domingo siya. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Thank you tabi kuya sa paghatod. Buda, thank you man tabi kuya sa pagbug-ong kaso 25 kilos na bagas. Ta di ko kaya talaga. Nakakatuwa nga mga katikoy kasi parang kailan lang nandito na tayo kina Jen. At nandito na sila sa relocation, nakalipat na sila. Ang bilis ng mga pangyayari, di ba mga katikoy? Muli, nagpapasalamat ako kay Kuya Noy Bien dahil sa siya ang naging instrumento para makilala ko ang pamilya nila Jen. Thank you so much, Kuya. Isa-isa ko nang ipinasok yung mga dala namin mga katikoy at hindi ko na pinatulong si Jen kasi alam kong kapapanganak pa lang niya, mahina pa yung katawan niya, kaya sabi ko ako na lang. Makikita nyo naman sa itsura ni Jen at sa mukha ni Jen na hindi pa siya nakaka-recover galing sa panganganak. Akala ko mabigat yung 25 kilos, magaan lang pala. At medyo overwhelmed si Jen dito sa pagdating namin kasi makikita mo sa mukha niya na hindi mawala yung ngiti niya kasi sa sobrang tuwa, may ngiyak-ngiyak na naman si Jen.
Nakakatuwang pagmasdan, mga katikoy, kasi yung tuwa nila at ngiti nila sa mukha hindi mawala-wala dahil nga sa sobrang saya nila sa mga tulong na ipinaabot nyo. Kahit ako, mga katikoy, hindi ko sukat akalain na may mga taong tutulong sa atin sa ganitong sitwasyon nila Jen. Kaya nagpapasalamat ako ng sobra-sobra sa inyong lahat. Una sa Panginoon, sa inyo at sa mga followers ko na walang sawang sumusuporta sa akin. Sana patuloy niyo akong suportahan para mas marami pa tayong matulungan, mga katikoy. Para marami pa tayong mga taong maabot at matulungan dahil sa kakapusan at walang kakayahan sa buhay, kagaya nga nila Jen. At eto na nga yung RTWs ni Sir Quatro. Sir Quatro, nandito na yung mga RTWs na binigay nyo. Tuwang-tuwa sila. Thank you so much, sir. Eto na nga, mga katikoy, isa-isa ko nang inaabot kay Jen yung mga dala-dala natin. At hahayaan ko nga siyang buksan yung dala nating grocery para na rin makita nyo, mga katikoy, at para na rin makita ng ating mga sponsor. Habang nag edit nga ako, mga katikoy, naalala ko si Jen nung una ko siyang makita. Sobrang stress ng mukha niya, depressed na depressed yung mukha niya. Pero ngayon, tingnan nyo, nakakangiti na siya. Natututo na siyang ngumiti. Dati hindi siya ngumingiti, puro lang siya iyak. Yung tipo bang kakausapin mo lang siya ng ilang saglit, iiyak na siya. At ito, mga katikoy, natouch talaga ako dito. Grabe. Nung inabot ko sa kanya yung soy sauce, tuwang-tuwa si Jen. Alam niyo ba kung bakit, mga katikoy? Kasi sabi niya sa akin, Toyo daw inuulam nila. Toyo lang daw. Malaking tulong na sa kanila na pang-ulam. Inuulam na nila yung toyo. Pero sa totoo lang, mga katikoy, naranasan ko rin yung mag-ulam ng toyo tsaka mantika nung mga panahon na walang-wala rin kami. Kaya okay lang naman talaga na mag-ulam ng toyo, di ba, mga katikoy? Siyempre pa, mga katikoy, sinilip ko na rin si baby doon sa bago niyang higaan at tulog na tulog nga siya. Pagkatapos nga naming maiayos yung mga grocery, mga katikoy, tinuruan ko nga si Jen kung paano gamitin yung kalan para na rin sa safety nila.
Ipit mo lang siya, pakusog. Pagadan, pakusog. Yan lang. Pag ipalong mo lang, i-sure mo lang na naka-close talaga siya. Tanganing kung delikado. Yun.
At kitang-kita mo nga sa mukha ni Jen na sobrang saya niya sa kanyang bagong kalan.
Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng tumulong sa aking pamilya po, lalong-lalo na po sa akin. Anonymous, tsaka Lucci Lumbao, Inday sa Hong Kong, RTW De Leon 4, na itulong niyo po. Tsaka po sa mga, ano po, sa mga tumulong po sa akin sa Tubaon, thank you po. Si Sir Bien Napanti po, si Kagawad na Lito Bugs Marquez po, dun po kami nakatira dati, pero nagpapasalamat pa rin po ako dahil po sa kanila. Pinagkatiwalaan po nila kami, kaya po nagkaroon po kami ng tirahan doon. Tsaka, ano po, sa mga tumulong po na mga staff po ni Mayor, sa mga MSWD, sa DSWD, tsaka sa NDRRM
MO, MDRRMO.
MDRRMO po. Nagpapasalamat po ako sa mga mababait po na tumulong po sa amin. God bless po kay Mayor Linus po. Nagpapasalamat din po ako sa pabahay po na ibigay po sa amin ngayon.
Salamat muli, mga katikoy, sa inyong panonood. Hanggang sa muli!